Sospek sa kasong pagpatay sa kanyang kapitbahay sa probinsya, naaresto sa Caloocan City matapos ang isang dekadang pagtatago. Nagbabalik si Bel Custodio.
Natuldukan na ang 10 taong pagtatago ng lalaking ito sa Barangay 28, Caloocan City matapos niya umunong patayin ang kanyang kapitbahay sa Gamay, Northern Samar.
Pagdating nga ron ng mga kapulisan natin ay nahuli na natin yung wanted person. Yun, after natin siya basahan ng kanyang karapatan, ay inamin naman niya na siya yung nasa warrant of arrest.
2010 pa na mangyari ang krimen, habang 2014 naman lumabas ang warrant ng suspect. Simula noon, dito na sa Caloocan nagtago ang suspect.
Umaga pong ano na pinagising ako ng pulis. Sinabi lang po sa akin na wag daw po ako aalis. Kasi isa raw po ako sa iimbestigahan nila. Nung pagkasabi po sa akin nung kinabukasan, natakot na po ako. Bigla na lang ako umalis doon sa Samar, pauwi ng Caloocan. Kapitbahay po namin siya, pero hindi ko po siya kilala kung ano po yung pangalan.
Depensa pa ni alias Jomar, nagiinuman sila ng mga kaibigan niya na mangyari ang krimen, kaya imposibleng siya ang nakapatay sa biktima. Hindi rin daw niya alam kung sino ang pumatay sa biktima.
Parang sinaksak po ata o ano. Hindi ko naman po alam kung ano yung ginamit doon.
Sa investigasyon ng mga pulis, nadiskubre pa na may nakabinbin din siyang kaso na frustrated murder na idadagdag pa sa kasong murder ng suspect. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.